Ay, kaya sarap ng araw, lalo na kung sinimulan mo ng mainit na salabat. Ay, Pasko na nga. Nararamdaman ko na. Alam mo, dito sa atin, ika nga eh, ang Pasko eh, yung bang napakadali. Yung bang katatapos pa lamang ng Todos Los Santos. Pag uwi mo, pag galing sa sementeryo, pag uwi mo sa inyo, Pasko na. Sa atin, gano'n. Pero ang totoong uh, simula ng Pasko, yung talagang opisyal, eh, adisisais ng Disyembre sa madaling araw. Kumbaga sa boxing, pagtunog ng kampana sa madaling araw, first round na yan. Kanya lamang, imbis na ten rounds, eh siyam na misa sa madaling araw ang bubunuin mo. Kanya tayo maski napupuyat, araw-araw dyan, eh, nagtitiis tayo dahil masaya. Kahit na yung kasarapan ng tulog mo, na medyo namamaluktot ka sa kumot na medyo maginaw, gumigising ka para magsimba. Lalong-lalo na yung mga binata't dalaga. Masaya silang pirmi. Mga titigan dyan. Lalong-lalo na kung humihigop sila ng tsaa, na meron silang chaser na bibingka at pulutan na puto bumbong. Ay, kaya saya-saya nila. Yan ay isang uh, ika nga eh, kaugalian nating Pilipinong napakaganda. Ay ang simbang gabi. Palagay ko, pag nawala yung simbang gabi sa Pasko, parang hindi maganda ang Pasko. Kanya iyan, isang kaugaliang nagis na nating mga Pilipino. At sa araw ng Pasko, marami pa niyan. Samantalay, magsisyat muna ako ng salabat. Hmm. Pwede rin ito sa pasyon. Malamig na yata.